Aswang dyan o ba? Ano ba? Aswang o
Aswang
Basta nakita ko white lady.
White lady?
Oh, white lady nakita ko dyan, nandun na kami. May umangkas sa likod niya.
Na, mga kajoks. Ang daan pala papunta doon kina John Igor may umaangkas na babae.
Mga 10, 11, ganun hanggang hating gabi. Ah, sigurado na yan.
Suga pa naman.
Papakita sa'yo white lady. Oh, white lady. Kita ko yan.
Kita mo yan?
Nag, ano kami, naglamay kami doon sa may gawing Bernabe.
Na, may white lady daw mga kajoks.
Ah, nakita ko, tumayo, parang hinatak ako.
Oh?
Oh,
Alright mga kajoks, nandito tayo sa lugar ni Kabarbers, no? At magpagupit ako mga kajoks, flat top, kayang-kaya niya yan. Oh, flat top. <laughs> Flat top. Okay, tayo dito si Kabarbers, shout out. Ayan.
Shout out mga kajoks natin dyan.
Ayan.
Dito naman si Idol. Ngayon ko na naman nakita. Pero napapanood ko yung mga vlogs niya.
Ayan.
Kay yung pag ano ni Kian sa mama niya. Tapos nung pumunta siya dito kila Idol Arcalas at kasama niya si Jan Shout out.
Jan Igor. Alright. So kaya-kaya mo gawing flat top to?
Hindi, hindi kaya.
<laughs> Yeah.
Gawin na lang natin ano, skinhead.
Ah, skinhead. Tanggalin lang to dito, Oh, tanggalin lang to dito kasi medyo ano lang.
Shout out sa mga Kasubird. Oo.
Ganun lang.
Oo.
Right. Okay. Oh, umpisa mo na.
Saan natin to? <laughs> Nakarating din dito sa aking pisto si Idol.
Oo, ay dati yung doon sa kabila yun eh.
Oo, doon yun.
Tapos ngayon, dito naman ulit.
Pag hindi busy, nanonood lang ng mga vlogs.
Oo.
Bibihira mag ano, comment.
Alright mga kajoks, nandito na ako sa signalan mga kajoks, no, mag-upload na naman ako dito, no, at siyempre si Kusina Girl nandito. Ayan, kumusta ka na? Wala ka na lagnat?
Wala na kuya, okay.
Wala na, okay ka na.
Fresh na fresh.
Ah, grabe, fresh na fresh.
<laughs> Hindi kasi galing kami naligo doon, naglaba kasi may pasok na bukas.
Oo.
Tapos magano kasi kami bukas eh, mag-quiz sa matib, kailangan fresh ang utak kaya
Oh, ayan. Oh, para mas fresh ang utak mo, kumain ka muna ng pizza.
Ng pizza.
Ayan. Oo.
Ayan. Pampa-fresh pala to ng utak kuya.
Pang-fresh ng utak yan, oo. para Para mabusog, maganda ang pag-iisip.
Ay, meron palang ganun.
at, Oo, para bukas.
Oo, para bukas no. Ay, ganun.
<laughs> Ayan, si Kusina Girl.
So, ayan, thank you kay Kuya Jox.
Ayan. At saka si Kainting, yan, nandito.
Good afternoon.
Good afternoon mga kajoks natin.
<laughs> Alright, so yan doon. Yung mga kapatid ni Kusina, no? Yan, nasa loob. Alright, mamaya mga kajoks, pupunta pa kami ni Kusina doon sa ano, sa lola mo, no, yung namatay, ano?
Lola Felisa.
Oo, puntahan natin. Check namin kung ano ang kailangan pa ni Nanay Felisa doon. Alright, mamaya ulit mga kajoks. Alright mga kajoks, tambay muna tayo dito at nag-upload tayo dito kina Kusina Girl. No, at yun, at the same time luba tayo. No, pag ma full charge na yun at mamaya mag-edit na naman tayo na mag-edit, no. Ang dami ko pang ano pending, no. Doon sa Kiramuna, pili lang ang lugar doon na ano, pang-upload talaga. Yung ano lang, yung pang monitor-monitor lang talaga. Kailangan talaga ditong pumunta, no, sa lugar na ito, no, kung saan merong signal talaga. Yan, lugar na to. Yan, kina Kusina Girl. Pakita ko lang sa inyo mga kajoks yung view dito, maganda. No, ito yung nakakamiss din dito sa lugar na to sa Burias Island. Ay, hindi makita dito. Yan, dito kami noon. Yan. Kalabaw. Yun, sarap ng hangin. Kahit mainit siya mga kajoks, sarap ng hangin. Puntahan natin yung lugar doon banda. Yung doon banda. Mas maganda doon. Yan. Check natin. Matagal na itong lugar na ito mga kajoks na hindi ko napuntahan. May mga bato-bato na ngayon na nakalagay doon. Yan, papatong tayo dyan sa bato. Titingnan natin kung masilayan natin ba ng maganda dyan sa mga nakatambak na yan ang kagandahan ng paligid ng karagatan ng Burias Island. Oh. Doon tayo banda sa gilid. So dati ito mga kajoks, binuldos na ito eh, kasi planong simintuhin. Kaya lang parang hindi ata na ano, hindi natuloy. Bakit kaya? Yun oh. May lilim din dito. Yung mga bato-bato. Dito, subukan natin dito. Akyat tayo dito. Oh, ingat lang tayo kasi may barbed wire. Lalaki ng mga bato. Yan. Yan. Yun. Tanaw natin dito sa kabila.
Yan mga kajoks, oh. Ayan, ganda. Tapos may dagat na doon sa unahan. Yan, dagat na yan. Tapos yung pier, nandito lang yung pier banda. Yan, natatakpan lang siya. Yan, dagat na rin yan dyan, oh. Palibot. Oh. Medyo mainit dito. Ang dami ng ano, mga bato-bato. Yun ang nakalagay dito. Oh, para na ito sa ano, sa plano dito na gagawin sa kalsada. So delikado lang, ingat-ingat lang tayo. Shoutout pala sa mga subscribers, silent viewers, OFW. No, sa mga nag-ano pala, sa mga talagang nakasuporta sa akin sa challenge, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no. Hindi man tayo nakagraduate, okay lang, no. At na-appreciate ko po talaga ang inyong mga suporta, ang inyong pag no skip ads, ang pag-play ninyo sa aking playlist. <clears throat> Nakikita ko mga ka-jokes, no. Salamat, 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 salamat. At magagamit din natin yung revenue noon, magagamit din natin sa ating pagbablog, lalong lalo na sa charity, no? Buo na tayo ng pangpuhunan natin kahit paano. Hindi naman masayang yung mga ka-jokes yung inyong suporta kasi ibabalik ko rin yun sa mga tao na nangangailangan, no. 100% na ano doon, para talaga doon sa ano, sa mga least fortunate, no, na mga makasasalamuha natin araw-araw. Ayan. Balik na tayo dito sa bahay ni ano. Medyo mainit mga ka-jokes. Mainit siya, mainit. Balik tayo doon, malilim. Although may hangin pero mainit. Yan. Bahay ni Kusina Girl. Dito muna tayo. Sumasakit yung ulo ko <laughs> sa init. Alright. Antayin lang natin yung ating ina-upload. <laughs> At yun na nga mga jokes, tapos naman kami doon kay nanay at kasama ko si Kusina Girl.
Ayan.
Nag-vlog ka ba?
Hindi kuya.
Hindi naman nag-vlog ka.
Ikaw nag-vlog eh.
Ha?
Tapos eh, syempre, nag-ano kasi, nagmadali lang din ako.
Na nagmamadali ka? Oo. Alright. Yan si Kusina Girl ang kasama natin ngayon, mga ka-jokes. Yan siya, oh. Ayan.
Ay, shit.
Kumusta naman yung love life?
Ang love life.
Oo.
Wa daw.
Wa daw. Grabe naman yung wa daw.
Ay! <laughs> Wala daw.
Wala daw.
<laughs> Wala, walang love life. Love life ko yung ano, yung school.
School, yan ang maganda. School lang muna para ayos. Okay. So yung motor natin nandito.
Maglakaw na ako, kuya.
Maglakaw ka lang?
Oo.
Ayaw mo sumakay?
Sakay ka na lang. Oh.
Dul roman ang <laughs>
Dool raman. Yan lang, ganyan lang yan para makalarga.
Nakita ko kasi doon kanina.
Oh.
Sabi ko sabi na ni ano, ni, karating lang daw. Karating lang.
Oh, hawakan mo.
Tapos, sabi ko dyan, puntahan ko na lang.
Ayan. Alright.
Okay.
Uli na siguro ko no, kay gabi naman no.
Ikaw. Hindi ka din mo kape?
Hindi na. Alright, so mag-strolling-strolling lang muna kami saglit ni ano kasi na girl. <laughs>
<laughs> Idol Roman.
Doon naman. Yee! Oh, tingnan mo yung daan. Oh, lubak-lubak.
Lubak talaga dito kasi naghahakot sila eh.
Oh. Naghahakot. Dapat tinuloy na nila yung ano dito, no?
Oo nga.
Yung pagsimento para mas maganda na ang daanan dito.
Ay, hindi naman nila tinuloy. Malapit lang daw kasi.
Ah! Ah, malapit inuna nila yung malalayo.
Oo, inuna yung malayo.
Ah, okay. Alright, dito na kami. Malapit lang, no?
Lapit lang.
<laughs> Ayan, oh. See the girl.
Lapit lang.
Yan, so kukunin ko lang yung mga power bank ko, mga Roblox.
Maiwan to.
Ha?
Oh, yan, nagtimpla.
Muuli na ko kay ngiob ba ditong lugar dito?
Sa dul.
Di na. Kay og mungiti ta dito sa tawag na lugar na diha.
Nagtimpla ba yan, kuya? Sa bukal.
Hadlok ka.
Ah, hadlok kay ko ako rin isa oy.
Aw na, abtan ang ginuna tayo yun.
Oo.
Pagsabot gani mo dul na kana na ang naga ni abat ambak to tuwa di pod.
To.
Di, inani man oh.
To na.
Oh, kuha po ni imong kalo. Oh, abat pod ko.
Tudluan ta ka.
Ah.
Pag naabto ng gani, imo ka nang urungan.
Oo. Urungan ako.
O urungi kita.
Oo.
Tapos.
Ay kipag padagan, mangiso ka dito sa
Mangisog ka?
Oh.
itong nangabat si muha.
Oh, tapos.
Imo ginang malikason.
Oh. Oh.
Oh, mawa man na.
Ah, wala siya. Kailangan magtapak-tapangan ako.
Oo.
Oo.
Anong gagawin ko? Ay, bruha ka! Ganon.
Ah, ganun kuya.
Bruha ka! Tatalunin talaga kita. Ganon. <laughs> Ganon gagawin ko.
Oh, kay maniguro ginagkatawa.
Oh. <laughs> Akala mo hindi ako matapang. Kalbo ako. Oh, matapang ako. <laughs> Nilipad yan siya malayo.
Oh.
Ah.
<laughs>
Walang hiya. Ay, hindi na.
Oh, kuya, di ka talaga kaalis.
Halak ka.
Kape muna. Butang. Gulat
Ibutang kay na ako.
Ah, sige, magkape na lang ko.
pa si IC.
Nagulat siya.
Oo.
Sige. Ang grasya kasi nandyan.
Oo.
<laughs> Walang hiya.
Kaya lang, walang tinapay yan.
Ah, sige lang.
Pasensya na.
Ah, bili tayong tinapay doon.
Wag na.
Ha?
Ay nalay.
Eh, gabihin ka na.
Di, kailangan ko talaga makauwi doon ng maaga kasi, ay,
Ako ang katungan na.
dadaan ako dyan mga 6, mga 5, 6, ano, 5, 5:30 na eh.
Wala, ano pa?
Di.
Labas yan mga 10, 11, ganun.
Kailangan nga hindi madilim.
Pagka ganung oras, wala pa naman kasi maraming dadaan.
Ha?
Maraming dadaan. Oo. Mga 10, 11, ganun hanggang hating gabi. Ah, sigurado na yan.
Suga pa naman.
Papakita sa iyo white lady. Oh, white lady. Kita ko yan.
Nakita mo yun?
Munang
Nag, ano kami, naglamay kami doon sa may gawing Bernabe.
Na, may white lady daw mga kajokes.
Ah, nakita ko, tumayo, parang hinatak ako.
Ha?
Oh, sabi ko nga sa kanya, huwag ka magsalita. Sabi niya, oh, nakita mo, nakatayo. Sabi ko, wag mong tingnan. Parang akong hinatak ng gano'n, no?
Na, mga kajoks, no. Kailangan ka na umuwi.
Di kuya, ganito. Kita ng white lady kuya. Kuha ka din ng ano, ng puting tila, tapos yun na lang.
Puting tila. Wala mo ako puting.
Tapos mag-makeup ka na lang.
Wala mo akong puting tila.
Ha?
Ayun, damit ko lang. Dali lang, hubarin ko lang muna yung puting tila ko.
Oh, tapos mag-makeup ka na lang.
Ah, babae ka na siya. Make up na.
Oh, mag-makeup ka na lang kuya.
Naalala mo yung ano, yung nasa sombrero?
Ah.
Tayo?
Yung
Hindi ako makapaniwala na siya.
Binugno ay nila
Yung sa sombrero.
Ah, yung
Ni Paring Lives.
Ni Pading Laiba.
Ah, oo nga pala, no.
Oo.
Akala ko babae talaga na nag ano, sa bunutan.
Oo nga.
Binugno ay sila ligid-ligid
Sila kaya jokes pala yun eh.
Oo. Ah, naalala mo pa pala yun?
Hindi namin yung makalimutan kaya.
Ganda ko eh.
Yung first time yun.
Grabe.
Naalala nila, babae ako noon.
Maingon ta ko ato nga. Tambagin niyo kay wow.
Ah, sumigaw kaya ako ng awat. Sabi ko, awatin niyo naman, maawa kayo.
Tambagan. So pagka siplatan ako sod si Pading Laiba man din eh.
Si Paring Laiba yun at saka si Jenigo, siguro.
Oh, Jan Igor.
Hindi mo kaya halata na babae. Eh ano, lalaki di ay.
Oo. Eh, nagwig man.
Nag-wig na ganyan, nag-makeup
Tsaka nag-makeup. Eh, yung bago kong makeup ngayon, maganda. Para akong girl.
Tapos may ano, tapos may wig.
Paano nakita niyo yung bago kong ano, yung suot?
Mura babae siya sa ano, make-up. Na, sa mga reels.
Gagawa kaya ako ng content no, tapos gano'n, no, magbabaya ako. Di ba si Virgilin Care gano'n, ginagawa?
Pwede kaya.
No? Subukan natin.
Tapos sabay punta mo si Nanay Felisa.
Nga
Hindi na yan makakilala sa'yo.
Ay, oo, no.
Oo, hindi na yan makakilala sa'yo.
Pwede i-ano ko, i-prank.
Prank mo sila Nanay Felisa.
Nanay Felisa. Ako to, ako to.
Isa ako sa mga viewers mo.
Joxy. Joxy. Hinanapan ka na
Hindi, Joxy, Joycey. Ako si Joycey.
Hindi, ang pangalan ko talaga si Joxy. Oo, kaya pwede na yun. Totoong pangalan. Ah, ako pala na si Joxy, Nay.
Joxy. Kasi napanood kita doon kay ano, kay Jox.
Oh, Joxy.
Joxy ka pala kay Jox. Ah, nalaman kay Jox.
Ay. Kaya pala.
Entresale.
Kaya pala.
Mahaba ang hair ko.
Parang ano.
Pero dito lang pala gina. <laughs> Kilay naman.
Kaya pala, Dol, parang mga ngalahati kasi yung pangalan mo parang nasa kalahati.
Oh.
Ah, jokes.
Jokes.
Ano? Langya yung papa ko, bakit pinangalan sa akin yun?
May iswa.
Ay, pang-interesali pangalan ni Kuya Jox.
Siya, pang mayaman ah.
Oy, grabe kuya.
Pang foreign. Foreign.
Wala na ba?
Yeah, dito tayo ngayon mga kajoks na sa ano, kinakusina girl. Ayan. At nagkape-kape lang muna ako. Bilisan ko nang ubusin ang kape kasi baka magabihan na ako. <laughs> Ayan oh.
Takot siya sa white lady.
Eh, madilim dyan eh. Tapos,
Yan Igor, pag magabi na alas 7, di na gito muli.
Oo, nakatulog yun ilang beses dito.
Di na tumatuog.
Si John Igor, tapos Captain.
Jan Igor. Walang iyang bakla na yan. Patapang-tapang pala yan pag nandito ako. Porkit may kasama, pag siya lang pala ayaw umuwi. Ah.
Nadala daw siya nung inangkasan siya isang beses.
Yan.
Ay, inangkasan si Jan Igor?
Oo.
Ah, jutay mo siya
Tagbo ni Kuya Jox.
Babae?
Umangkas nga.
Babae, oh. Sakto, babae.
Parang alas 9 ata yon dumaan daw siya, ulan-ulan.
Oo.
Ramdam niya daw na may umangkas sa likod niya, parang malamig daw.
Na, mga kajoks. Ang daan pala papunta doon kina Jan Igor may umaangkas na babae.
Babae. Titil mo yun, kuya, madali yun.
Di lagi na siya muli.
May aswang diyan o ba, ano ba aswang o
Aswang
Basta nakita ko white lady.
White lady?
Oh, white lady nakita ko dyan, nandun kami.
Sa tangkar na matay.
May white lady daw, mga kajoks.
Oo, kasi maraming namatay dyan.
Marami na namatay din sa ano yung sa may ano ba yun sa may bukal?
Disgrasya. Oo, sa may basurahan.
Sa basurahan. Iba din sa basurahan, iba din sa bukal.
Mo na.
Yun na yun.
Ayun na yun.
Di, pag akyat na rin, galing dito, di road.
Oo.
O pagpatong sa may tuktok na yan, dating basurahan niya yung gate na yun, pasok.
Ah, ganun, basurahan yun.
Oo, kaya tinawag yun ng basurahan.
O yung bukal.
Ay, yung bukal naman, iba yun, wala doon.
Ah, sabi daw sa bukal meron daw namatay.
Basta dito lang yung Oh, iba rin yun.
Oh, meron din doon.
Oh, yung bukal yung bukal na ganito. <laughs> Kalbo.
Baliktad na to.
Oh.
Kalbo.
Ikaw, di ba no? Bukal no. Ah.
Baliktad dito.
Ay, gibaliktad.
Oh, nakuha ka na. Kalbo god. Oh, ya, bukal. Oh.
Oo, bruha ka.
Kalbo ka din.
Hindi mo alam.
Dapat doon, pagbalik mo dito, magsuot ka ng wig mo, yung mahaba hair.
Oo nga no.
Payan dito eh.
Pohon, pohon, pohon. Maling Ginoo. Ay, ug mabalik mo ko kay ngadto ko ilabos nino. Oh, mag reels reels na tayo. Mag-focus na tayo sa reels ngayon mga kajoks ha. Sa mga subscribers ko dyan, sa mga FB friend ko dyan. Hindi na tayo Joxy Margatinis ha. Boss Jokes na tayo ha. <laughs> Katawa lagi ka diha. <laughs> Alright. Ubusin ko na yung kape kasi kailangan ko nang umalis. Oo, nangungulimlim na. <laughs> Ay, natakot kaya ang bakla. Oo. Ah, nung nakaraan. Diba galing ako dito? Yung unang dating ko dito na umuwi ako.
Mm.
Di, inisip ko yun. Na may ano yun, delikado eh. Gabi na ako umuwi nun, di ba?
Mm.
Ah, galing doon sa, yung paliko, papunta doon. Yung paliko ba, galing sa main road. Tapos, nakanta-kanta lang ako, kunyari hindi ako takot. Ni, kuwit, ano lang kinakanta ko. <laughs> Nakarating din ako doon sa bahay nila dyan, Igor.
Ganun lang. O, ganun lang. Wala kang mapansin.
Hindi ko lang iniisip kasi kung iisipin ko, oh, maduduwag talaga ako.
Oh, tatakotin ka.
Delikado talaga. Baka hindi ako makarating.
Landi mo doon. <laughs>
Eh.
Ganun lang naman gagawin dyan.
Mm-mm.
Ang papirmi kaya
Pero siyempre, kailangan sa una, mag-pray ka. Oh, bago makarating na nag-pray ako doon, sabi ko, bless us, O Lord.
Yan.
Please protect me into your most precious blood. Ano pa yung sinabi ko nun? Amen, ganun lang. <laughs> Hindi, ang lagi ako tuwing alis ko, sinasabi ko talaga na gabayan mo ako, Panginoon, sa aking lakad, iligtas mo ako sa aking
Gabayan.
suko kaya na sa mga laki.
paglakbay at makarating ako sa aking paroroonan. Ganun. Yan, so, mga ka-jokes, magpapaalam na ako, tapos na yung kape.
Kay
Sige.
Oh.
girip kaya na bayan na ah.
Salamat.
Ha?
Girip.
Ah, girip pala siya.
Gilaplap ang bilat, gilaplap ang duwang totoy.
Ala ka.
Muna siya nagsuko, suko sa malaki.
Anak kondinar. Kaya pag may lalaki na dumadaan dyan,
Hindi nahuli yung ano.
Suko ka na siya sa malaki.
nangunguha siya, sumasakay.
Adi man siya lumunan kay hap.
Hindi kasi nahuli yung ano.
Wa man
Hindi ka pa nayakap ng girl, no? Wala ka, kasama tayo. Dito ka sa likod ko. <laughs> Para may yung magyakap sa'yo.
Parehas kayo.
sulod paslakan.
Pag nagpakita, parehas managan.
Oo.
Bili ng motor.
Pag una-una, ibili na mo, tara, dagan ta. <laughs>
Imbes magsakay sa motor para madali.
Oh, di, buhatin na yung motor, tara, dito ka sa likod.
Iba na na
<laughs> Dagan.
Wala mo una, wala mo.
Tara na, ay, masigira kong istorya diri. Mahurot akong oras, magabi na dayon.
Kuya, imong helmet.
Asa ha? Ay, akong helmet di ay.
Ang helmet.
Oh, lain na ba ning helmetan ni kamura kog alindanaw ani?
Bitaw, murag kuan ay.
Ay, pero asa ka na?
Na electric fan.
Na electric pan niya, may electric pan.
Oh,
Doble solar.
May sounds pa yan. O may solar pa yan.
may sounds. Ay.
Oh, para na alindanaw. Oh, quick, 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 quick. <laughs> Ay, alis na ako. Maganda dito magpa-fashion show, oh. Oh, diding, diding, diding.
Oo. Sa sunod doon, magdala ka rin ng dress.
Ha?
Mag-dress ka na.
<laughs>
May high heel.
Sunod, sunod. Ay, paalam na mga ka-jokes. Paalam na ako sa kanila no, kasi ano, uwi na ako doon sa Kiramuna. Paalam, bye-bye sa inyo lahat.
Bye-bye!
Yun, yan sila mga ka-jokes. Oh.
Ingat ka, Dol!
Okay, salamat, salamat. At gagabi na. Hihi!